Yung mga paps, so nag-request nga si A A na um, birthday niya kasi nung Biyernes. Eh wala namang naka-open, nag-request siya ng inasal. Tapos sakto, lalagyan natin ng ano, ng pangalawang mata si nanay. Tara, samahan niyo kami.
Sticker, kailangan ko ng bago.
Ayun, bagong motor, bagong sticker.
Siyempre, siyempre.
<laughs> Bagong motor, bagong sticker. Ayun, oh.
Siyempre, ah, sticker, sticker.
Sticker, sticker. Walang bilog eh.
Tama naman.
Pero maganda rin to.
Sige.
Saktuhan lang yung size na ito.
Ay, oo. Thank you, thank you, Pao.
Ah, dito na ako sa, dito na ako sa harap.
Dito ka na?
Ah. Para makuha na ko yung pogi kong kasamang driver.
Wow.
<laughs> Sinusubukan ko, ito yung bagong kuha ko eh.
Aga mo nga eh.
Ah.
<laughs>
Ah, saan tayo punta?
Inasal.
Sa?
Inasal po.
Pag wala, inasar na lang ano.
Oo. Sa, sa Jolly Foods.
<laughs> Sa Jolly Code, saka sa Jolly Beats.
<laughs> Yung,
Dapat maka ano, ah, mga lima.
yung tipong wag mo nang papalisin yung nagbibigay ng kanin.
Ah, oo. <laughs>
Kuya, dito ko muna, please. Ayokong mawawala.
Oo, sabihin mo, matakaw ka.
Oo.
Ayun mga paps, pumunta tayo ng S M. O, sakto, yung poging-poging kay Jackson pa yung sakyan natin. Ayun, no?
<laughs>
Poging-pogi pa yung ano niya. Ito yung tricycle niya. Trike tawag dito, no?
Ah.
Trike. Pangarap ko rin to, trike eh. <laughs>
Umaha. Sabagay.
Pero maganda kasi to.
Oo, convenient.
Safety. Oo. Saka hindi ka mamroblema problema sa bigat ng ano niya, katawan niya. Mabigat siya talaga eh. Hindi ka, hindi ka pwede may hampas ng ano, bus, mga ganun.
Mabigat siya, mabigat siya pero mabigat siya pero yung maganda rin.
Magaan dalhin. Oo.
Ikakay mas talagang sa tricycle laki ng diferensya.
Ah. Hindi ka masyado napapagod dito.
Oo, saka pag umuulan, safety.
Oo, yun din talaga yung maganda. Parang bago, kailan lang to ah.
Four days pa lang ngayon.
Oo. <laughs> Pabinyagan pa. <laughs> Wala kang Insta three sixty, no problem, pwede to.
Oo.
<laughs> Insta three sixty talaga kukunin ko nun. Kaso naubusan sila.
Meron pala isang tricycle. Akala ko nandito sa
Yung mga paps, dito tayo sa S M. Oo. Wala nang bayad-bayad to. Charot. <laughs> Kano kuya? So Jackson magkano?
trenta na. Libre mo na si Pogi.
Ah, yun eh. Birthday boy eh.
Ber ay, birthday boy?
Oo, oh, nung Biyernes, kaso hindi kami makalabas. Wala, eh, sarado to eh.
Oo.
Ngayon lang ata bukas ulit.
Walang barya.
Yun, okay na. Thank you.
No barya.
Yeah, okay na. Thank you.
<laughs> Sige ba?
Yeah, thank you.
Bye.
Thank you, sir. Sir, sa taas yung iyon.
Yung mga paps, nandito na tayo sa S M. So, taas tayo ng E O. <laughs> Let's go. Ang layo pa eh. <laughs> Layo-layo pa, tumalon na yung nanay ko. <laughs> So mga paps, dito na tayo papagawa ng salamin sa E O. Para kay nanay, hindi para sa akin. Kasi malinaw pa naman yung mata ko. Mama, okay lang mag-video? Ayan.
Good day, sir. Welcome to E O Mall.
Hmm.
Tuloy po kayo.
<laughs> Opo, opo, naka-vlog, naka-vlog po ako. <laughs> Oh, hello po yung mga, ano, mga taga-E O. Ayan po.
Hello po, good day po. Welcome po sa E O. I'm Diyosa po.
Kung bali, ano, papakuha ng nanay ko. Papagawa sana. Ah, hindi po ako.
Sige, sir po.
<laughs>
Age po ni mother po. Um, bali po yung mga kagaya po ni mother, meron po yung mga pang-reading, may pang-distance.
Ah.
So, may tinatawag po tayong doble vista po. So, yung doble vista po, kapag hindi po siya order, available po dito yung lens ni mother dito sa aming uh, branch po. Makukuha po natin
Ganda.
yung color po.
Ano bang babagay sa mukha niyo, ma'am? Okay lang ba yung ganyang model?
Okay lang po yan, sir. Ah, ito po, other color niya, ma'am. Baka gusto mo yan. Maganda to, no? Try niyo lang, ma'am.
Bagets na kayo dyan, no ka?
<laughs>
Sige. Sige, ma'am, okay na. So yun mga paps, yun yung nakuha ni nanay. So maganda naman. So susunod ako naman yung kukuha. Uh, pang anti-rad nga lang. Ano, okay lang nag-video? Okay lang, no?
Video lang kayo, sir.
Hindi kakain siyempre.
Ay, kakain. Sige lang.
<laughs> Grabe ka naman, mag-video lang. <laughs> Kala ni ate, mag-video lang ako mga paps eh. Kakain siyempre, di ba?
Punong-puno pala sila dito mga paps. Kaya pala ang daming nakapila sa labas. Kala ko eh, daming ano. Hmm, dami pala tao. Sa highway na lang tayo. Sa highway na lang tayo. Mm-mm. So sa highway na lang kami mga paps. Mukhang inasal tong kasama natin. Kanina pa binabanggit yung inasal. <laughs> So mga paps, naglalakad na nga lang din kami. Malapit lang naman yung S M dito sa may inasal ng Cauayan City. Yan, yun sa may, set, yung may ano, highway. Ayun no. Siguro sana nakikita nyo, dilim eh. <laughs> Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Inasal.
Saan?
Inasal po.
Inasal. <laughs> Kala ko mag-iinasar na tayo eh. Only rice sa'yo? Only rice sa'yo? Ha? Hindi only rice sa'yo?
Only rice sa'yo? Ito pa, tuloy-tuloy na kanin?
Oo. Ano?
Oh, ayun na, tuloy-tuloy naman na yun eh.
Isang kanin lang sa'yo?
Hindi, only rice po sa akin. Only rice.
So ito sila ma'am, mag-hi daw sila sa vlog ko. Kulit ng crew ng inasal eh, no? <laughs> Tara. Pagkalipas nga ng ilang minuto mga paps, ayan, dumating na nga yung pagkain namin, kaya naman kumain na kami. Ito yung isa sa pinakamasayang pakiramdam mga paps, yung mapagbigyan mo yung mga mahal mo sa buhay. Yung kahit sa simpleng handaan lang, napaparamdam mong mahal mo sila. Tapos kahit paano maibigay mo yung pangangailangan ng magulang mo, talaga namang solid ang kasiyahang mararamdaman mo dyan mga paps. O siya mga paps, hanggang dito na lang. Kakain na lang muna kami bago tayo magkaiyakan dito. Ride safe always mga paps. Bye-bye! Pops, wait lang paps. Huwag ka muna umalis dyan kasi may papakilala ako sa'yo. Oy mga paps, hindi sugal to ah. Internet provider nga pala ito. Ito nga pala ang Converge FiberX na napakaraming pagpipilian. Kaya naman kayo mga paps, ano pang inaantay nyo kung wala pa kayo internet sa bahay nyo at kailangan, kailangan natin ito ngayon para makapag-Facebook, YouTube at kung ano-ano pa. Lalong-lalo na para sa mga anak natin na kailangan na ng internet upang makapag-aral ng mas maayos. Yun lang mga paps, kaya naman kung wala pa kayo internet, ano pang inaantay nyo? Subscribe na! Andito sa comment section yung link, kaya naman i-click nyo na. Bye-bye!